The lady that you see talking on TV is not my sister.
Oh, AI daw. Hindi daw niya sister yun. AI. It's either AI yun or impersonator. Bukas na bukas din, naglalabas si Auntie Claire. Sasabihin niya, that's AI. Kasi sabi dito, that's not my sister. Eh, alam mo naman to si Auntie Claire. Yung utak nito, parang hindi abogado eh. So baka sabihin niya bukas, oh, tingnan niyo na, sabi ni Marcos, AI daw yan. Oh, eh baka naman eh, impersonator. Oh, di ba? Kasi maraming, alam mo ito, sa Pilipinas, marami tayong haka-haka eh. Hindi, alam mo ha, kaya minsan nakakaano eh, kasi kaya tuloy nabudol kayo eh. Hindi, totoo, ang dami sa inyo nabudol dahil sa putang, ang dami sa inyo nabudol dahil diyan sa Tallano Gold. Marami nagpapaniwala sa inyo nun. Hindi ko magits. Bakit tayo mga Pilipino, yung utak natin talagang sumasayad na minsan, ano? O pag naging presidente yan, mababayaran na utang natin dahil may Tallano Gold dyan. Oh, tapos ano nangyari? Nabayaran ba utang? Hindi. Lalo tayo nagkautang-utang.